Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din.
Kain tayo, guys. Bagoong. Ayan, sino kumakain dyan ng bagoong? Ayan, meron tayong singkamas. Ayan o. Yung ginawa namin bagoong na meron taba. May gata. Ayan, ulam ng mga anak ko, ham. Tapos meron ako ditong, ayan, ginisang kangkong. Ayan, may lagyan ko ng konting karne yan. Kanin. Ayan. Ayan, may buko. Ayan, pampagana. Ayan, kain tayo, guys. Bagoong ulam namin. Kain tayo.
Kahit na malayo ka'y para Kapiling ka, mahal.
Lagyan natin ang bagoong. Sira na naman ang diet.
Kumusta ka? Malalim na itong gabi. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka.
Okay, so lalagyan ng ano. Yan.
Kumusta ka?